Yon, so magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano. Kung nasaan man kayo ngayong araw na to, <laughs> yan, nabubulol na ako. Sobrang excited. Kukunin na natin ngayon yung TV na in-order natin. <laughs> Ayan. So natapos na rin yung paghihintay natin dahil nanggaling na nga tayo doon sa Best Buy at sabi nila nandun na nga yung winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. TV na binili natin. O di ba? So kukunin natin, kasama natin si Mahal na Reyna at syempre para maumpisa na natin makapanood ng nako, napakagandang mga palabas. So, tara, let's go, let's go, let's go. Umpisa na natin puntahan doon sa Best Buy. <laughs> Parang nabubulol ako ah. Sobrang excited ah. Yeah, sobrang excited tayo mga kainags, ano. Hindi natin alam kung ano yung mga sasabihin natin ngayong araw na to. Ngayong oras na to, sapagkat ang ating inaasam-asam na pangarap ay dumating na, ang magkaroon ng bagong TV-lisyon. Yan. Excited. So kasama ko si Mahal na Reyna, syempre aalalay sa atin sa pagkuha sa TV natin. Although meron naman tutulong sa atin doon na maglalagay dito sa likuran ng ating truck. Pero syempre, iba pa rin yung may kasama tayo dahil malaki yung TV mga kainags, ano. Let's go, let's go. Make sure ang resibo ay nasa akin. Nandito, yung resibo nasa akin eh. Yan, tama. Nandito. Tapos wala na nakalimutan, ma. May nakalimutan ka ba?
Ikaw.
Ako nakalimutan mo?
Ikaw baka ano, hindi ako magdadrive.
Nah.
Wala akong ano.
Oh, sige, sige.
Wala akong dala.
Oh, ikaw wala kang dala. Oh, sige. Ako meron. Let's go. Padilim na kaagad yung panahon natin ngayon, ano?
Recording started.
Alas 5 pa lang mga kainags, ano? Alas 5:15. Yan, so nandito na tayo sa Best Buy mga kainags, ano? Hintay mo lang ako rito, ma. So, ay nako, tayo ang pupunta roon sa loob ng Best Buy at tayo ang magpapakita ng resibo para kunin natin yung ating bagong TV. Oh my goodness. So excited, yeah. <laughs> Napapansin nyo, medyo madilim na, no? Nakabukas na yung mga ilaw sa poste. Yan, dito tayo. Tara. Let's go, let's go. <sighs> Lamig na. Yan, so nandito na tayo sa loob mga kainags. At naghihintay na lang tayo ng turn natin para maasikaso tayo. So, kukunin na. Excuse me. Just in case, do I need to put my car in front of the store?
Yeah.
Okay.
When they come, then you can put it.
Okay, perfect. Thank you. Yan, so meron tutulong sa atin. Ito yung nilalaro ko ngayon mga kainags, ano, Modern Warfare. Yan ang gustong-gusto kong laruin. Hilig ko talaga yan. Mas magandang malaro to pag nakuha na natin yung TV nating malaki, ano, yung bago nating TV. Mas magandang laruin yan doon, sobrang linaw. Bali, pumunta na sa warehouse yung tumulong sa atin. Chinek na doon. Tapos hintayin na lang natin kung dadalhin na natin yung truck natin sa harapan ng store nila para maikarga na yung TV nating bago. Diba? So dito lang muna tayo, tingin-tingin lang muna tayo dito habang naghihintay tayo ng pagdating ng ating TV-lisyon. Yon. Karamihan na ngayon sa mga binibenta dito mga kainags, puro PS5 na, no? Bihira na lang ako makita ng PS4. Ito PS4. Oh. Yan, PS4. Pero ito PS4 din eh. Ito.
PS4, ito PS4. Meron pa rin naman pero konti na lang. Ay, ito God of War PS4 pa rin ano. Pero yung nabili kong ganito, PS4 din. Swerte ko kasi yung unit ko PS4 eh. Hindi pa ako nakakabili ng PS5. Kaya medyo nalalaro pa rin natin yung latest ng Modern Warfare sa PS4. Yan, so ito na mga kainags, ano? Ito na yung ating TV. Oh my goodness, ang laki pala nito, ano? <laughs> Ilagay ko lang sa harapan yung truck natin. Do I need to put my truck in the front here? Okay, thank you very much. Yan, so tara, yan na muna natin yung truck natin. Dalhin muna natin dito. Ayos, so walang tao. Alright. Woohoo! So excited nako. Grabe, ang laki pala nun. <laughs> Abi, hindi, baka box lang malaki, ano? Baka yung box. Pero actually, mga kainags, ano, hindi ko kasi nakita yung actual niyan dito. In order kasi natin yun online. Pero may mga nakikita rin tayo dito mga 75 inches. Pero kasi nga siguro baka sobrang laki kasi nga dahil sa box. So tingnan natin yan pag uwi natin yung bahay. Taka, dalhin mo natin yung truck natin doon. Nabubulol na ako sa sobrang excited. Nako, mahal na Reyna. Sobrang laki ng TV. Oh my God, I'm so excited. Puro excited na lang. Yan. Nandun na, nasa harapan na. Kukunin lang natin. Mabuti na lang, sakto yung punta natin kasi walang masyadong customer, walang masyadong tao, at walang tao rin sa loob kung napapansin nyo nung nag-vlog tayo doon. Kaya siguro ito yung right time para ano, walang masyadong istorbo. Walang masyadong, pati mga dumadaan na sasakyan, wala rin masyado mga kainags, ano, kaya okay na okay, maluwag yung daan. Tara, let's go. So nandito na tayo mga kainags, ano. At dito natin ilalagay yung ano, yun. Ayos, ayos. Kasyang-kasya yan dito. Tara, punta na tayo doon, pasok na tayo doon. Sabihin natin ready na, good to go na. Ay, ito na pala eh. Ayun na, ayun na, ayun na. Lalabas na, lalabas na.
Yeah, now it's like a little one
Ay, laking TV, oh, ayan oh.
in the back there?
Yes, please. Thank you.
Let's see if it fits.
I wish. Thank you very much. Yeah. Oh, it's fit, yeah. Saktong-sakto. Saktong-sakto mga kainags. Ano. San? Masyadong mahaba yata. Oh, yeah. Oh, okay. All right. Oh my God. Two shut. Oh my goodness.
Is there room in here?
Maybe here. We can put it like sideways.
Sideways, yeah.
Oh yeah.
Yeah?
Sorry about that.
No, it's okay.
Yeah. Dito na lang, dito na lang. Di kasya mga kainags. Ano? Oh my God. Dali lang, sandali. Ah. Yan, tanggalin ko lang muna itong mga kalat dito. Lapag ko lang muna rito. Yan. Pati ito, dito lang. Pati ito. Yan. <laughs> Hindi pala kasya ron sa loob. Sobrang laki. Kaya dito na lang pahiga.
TVs and having to carry these all the time.
Yan. <laughs> Nakakahiya. No? Buti na lang may mga maglalagay.
Are you sure?
Dito tayo, dito tayo.
Ayos. It's light eh.
Oh yeah.
Oh, nice. Ayos, kala ko mabigat eh. That should be good. Thank you very much.
Yeah, no problem. Have a good one.
Yeah, okay, bye-bye. Yeah, you too. Yan. So meron tayong tali rito mga kainags, ano? Tatalian natin yan dito, yan, no? Pantali. Ayos. Teka, talian ko lang muna, sandali ah. Yan, so tinatalian lang natin ngayon para siguradong hindi babagsak. Ayos. Tsaka malapit lang naman tayo, hindi naman babagsak yan ng basta-basta. Ito, at lagay ko na sa loob na sasakyan muna to. Para baka bumagsak dun sa likuran eh. Yan. Hindi ko masya rito eh, no? Ayos. Ah, lagay lang natin muna rito. Yan, so tara. Ayos, make sure double check. Alright. Susod natin konti doon. Pasagad na, no? Tara, let's go, let's go, let's go. Ito na, ito na, ito na. Ayos, ayos. <laughs> Nakakatuwa. Whew, nakakatuwa. Yan, ang katas ng ating, you know, alam niyo na. So maraming maraming salamat uli sa Elements Residences. Thank you very much, Elements Residences. Kung hindi dahil sa inyo ay wala akong TV nito. Kaya salamat. Buti na lang eh matagal na nating pinapangarap na magkaroon ng TV. Hindi natin inaasahan ang pagkakataong ganyan, kaya natupad ang ating pangarap. Dati patingin-tingin lang tayo ng mga time na yon. Ngayon ay nagkatotoo na mga kainags, ano? Sobrang excited ako. Talagang sobrang excited. At sobrang grateful, sobrang pasalamat. So tara, let's go. Uwi na tayo ng bahay. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Ay, naku po. Ah. Pinababa ko muna si Mahal na Reyna para merong aalalay sa atin. Baka sumabit dito eh. Yun, sakto. Ayos. Tara, buksan muna natin tong ano. Buksan muna natin tong gate natin para may pasok na natin yung ating tibilisyon. Yo. Yan. So tara, let's go Mahal na Reyna. Kita niyo mga ano, laki no? Oh my goodness. <laughs> Nakakatawa, let's go. Hanggang lang, pero magaang lang siya mga kainags. Napakagaang lang niya. Okay.
Napakagan, ayaw mo kumawag sa
Ay, kaya ko. Oh. Kaya ko kahit mag-isa lang ang kamay hawak ko. Ang inaalala ko, ikaw. Bihira.
Sakit sa kamay.
Ha?
Masakit sa kamay.
Ah, sige, ayan. Yan, so dahan-dahan lang. So yung pababa, hindi na masyadong mahirap kasi naka ano naman siya sa hagdanan.
Andap, andap. Ito yung dalawang aso, binubwisit ako dito.
Sige. <laughs> Nakikigulo pa yung dalawang aso eh, no? Alright, nandito yung pwersa sa akin, ma. Huwag kang mag-alala.
Teka, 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 sasarado ko lang to.
Ah, sige, sarado mo na yung pintuan. Yan. Sige. Atras na ako dito. Yan, alright. Konti na lang, ma. Konti na lang, langit na.
Teka lang.
<laughs> Ano, ayos ka lang dyan?
Aray,
Konti na lang, ma. Yan. Konti na lang. Alright. Konti na lang, ma. Yan na. Nasa baba na tayo.
sabog!
Yun.
Aray!
Nice.
Aray, ang sakit.
Alright. Kita nyo naman.
Hindi kaya ng ano mo.
Ano hindi kaya?
Sa lapag mo na lang ilagay.
Ha?
Sa lapag.
Hindi, sa lapag ko mo ilalagay yan. Siyempre, lapag eh. Sa laki nito, oh.
Wala kang ano eh. Wala kang lamesa.
Ano? Ah, wala, wala. Sige, sige. Buksan natin ang ilaw rito.
TV stand niya.
Pasok muna natin. Yan. So ito na yung lumang TV natin, mga kainags. Ano? Yan, tingnan nyo, may merong turtle back. Di ba? May turtle back. So ito lang ginagamit natin. Pansamantala, akit na, babalik natin sa taas yan. Di ba? Laki! Grabe, oh. Oh my God. Alright, sige.
Lagay mo sa may upuan dyan. Sandali na.
Sandal muna natin dito sa may upuan. Sandal natin dito, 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 dito. Yan. Sandal natin. Yon. Ayos. Siguro kahit wala nang stand to man, no?
Yan na lang sa baba.
Laki na, eh, oh. Ay, kumpara dito sa ito yung luma natin TV, mga kainags, ano?
Ayan.
Yan, oh.
Laki bing-bing pagkalaki bing-bing.
Eh, ganun talaga. Yan ang gusto ko. Yan ang pangarap ko, eh. Unboxing na natin, mga kainags, ano? Excited na ako, eh. Tanggalin muna natin itong mga... Yan. Siyempre, itong mga tali. Ito pa. Akyat ko na ito. <laughs> Tingnan nyo naman yung diferensya, oh. Ano to eh, 40 inches to, no? Kung di ako nagkakamali, 40 inches to eh. Tapos to, hindi ko lang alam kung ano yan. Kung ilang inches to, siguro mga nasa 55 inches yata to, itong luma, no? Pero bukas, baka itapon na rin natin to dun sa ano, Ecozone. Ah, Ecozone sa station, Eco Station. Tapon na rin natin yan. Kasama yung dalawang upuan dun sa ano natin, sa garahe. Para lumuwag-luwag na tayo para habang wala pang hindi pa winter, wala pang snow. Nako, ito na mga kainags. So excited na ako, sobrang excited na ako, no. Kita nyo naman yan, no. QLED 75 inches. Yan. Better to. This is better kaysa dun sa luma natin. Nako, eto na. Eto na. Nako, sandali, sandali mga kainags. Sandali lang, ah. Yan, may mga gamit. Ay, ito may gamit to dito. Lagay muna natin yung mga gamit dyan. Bago natin tuluyang tanggalin ang ano to mga stand to. Stand siguro to, no? Stand. Bago natin tuluyang tanggalin. Ito na siya, oh. Uy. Wala na ba? Ay, ito mayroon pa rito. Ah, ito ay saksakan. Alright, wala na. Wala na. Tanggalin natin dito. Ito. Natatanggal to eh. Yun! Naku po, Panginoon. Ito na. Asan ba ang likod nito? Ano ba to? Ito ang likod. Ay, meron siyang ano rito, no? Yung parang foam protection. Dito, ito yung harapan siguro. Yan, excited. Sandali lang mga kainags. Yan. Wow.
Yun. Yun. Alright. Oh my God. Oh my God. Ah, ito. Kita nyo naman yung likod mga kainags, oh. Di ba? Nipis, no? Ito yung harapan. Ito yung, wow, likuran, ano? Gantong-ganto lang, ano? Talagang space, ano talaga, ano? Grabe. <laughs> Sensya na kayo mga kainags, ha? Mukhang timang na timang talaga ako, eh, no? Eh, syempre, first time ko magkaroon ng ganito kalaking TV, mga kainags, ano? Tinagal-tagal ko na rin <laughs> tinagal-tagal ko na rin nangangarap na magkaroon ng ganito, kaya na-appreciate ko talaga. So makikitang-kita nyo talaga, kitang-kita nyo sa expression ng mukha ko, sa body language ko, kung gaano ako kasaya. Yan. At kung gaano ako napasaya ng Elements Residences. Thank you very much. Sobrang, sobrang thank you talaga. At saka syempre, salamat din sa Spot Pinoy. Syempre, kung hindi naman dahil sa Spot Pinoy, hindi rin ako makapasama doon sa ano, sa Calgary, yung event, di ba? Kaya thank you very much sa lahat sa inyo. May God bless you all. Salamat kay Mark Carino and Carino family, Rice Velasquez, Ina Andolong, yan, Alvin at Emma, Team Suliman Vlog at lahat ng mga vloggers, lahat ng mga subscribers, viewers na pumunta doon. At syempre sa kabuuan ng talentado.ca. Yan, mga kainags, ano, kung ikaw ay isang vlogger, ikaw ay isang influencer, pwede kang mag-apply, pwede kang mag-email sa talentado.ca para mapasama ang iyong pangalan doon. At kung ikaw ay magiging endorser na mapipili, na magpapa-endorse, ikaw ay kikita ng extra kwarta. Yan. At kung ikaw naman po ay isang businessman or businesswoman, or ikaw ay mayroong business at gusto mo magpa-endorse ng iyong mga produkto at mga brand na gusto mong i-endorse, ganun din po, mag-email lang po kayo sa talentado.ca@gmail.com at kayo na pong bahala mag-usap kung ano pong mangyayari. Yan, maraming maraming salamat po ulit. Thank you very much. Sobrang saya ko, no? Grabe. Itong kasiyahan na ito mga kainags ay walang kabayaran. Sobrang, <sighs> hindi ko maintindihan. Sandali lang, tapusin ko muna ito. Busy pa kasi si Mahal na Reyna eh. May niluluto. Hintayin ko muna yung kung sino makakatulong sa atin dito, no? Pero binuksan ko na. At least ito hindi ko muna tinanggal para meron siyang stand para nakatayo siyang ganyan. Kailangan ko lang ito. Ano? Pakiabot nga nung remote dyan, please. Kailangan ko lang itong nakagano, ano.
Tanggalin mo na.
O, tanggalin muna natin kasi kailangan ko ng kasama eh. Saan natin lagay? Sige. Alright. Lapag muna natin, dahan-dahan. Yan. Alright. So dito naman, punta ka dito. Yan. Yan. Ah, yun. Ayos.
Yun. Ayos. Ha. Tapos ilipat ko lang muna to. Yan, shoutout sa tatlong to. <laughs> Shoutout sa inyong tatlo ha. Yan. Mapapalitan na kayo, ma. Mapupunta na kayo sa malaking TV. Dito. Tanggalin muna natin to. Yan. Tanggalin natin dyan. Tanggalin ko muna to. O, yung tatlo kayong tatlo. Teka muna. Tatapusin ko muna kayo. Para mailipat natin kayo dito sa malaking TV. Wait lang. Ayun. Siyempre, tanggalin na natin yung takip sa ano, no? Sa LC, dito sa harapan, sa surface ng TV. Ayan, no? Bagong bago. Wow! Timang na timang! Oh. <laughs> Kaya pasensya na kayo mga kainags. Alam niyo naman, sobrang saya ko lang. Kumbaga regalo, regalo ko na to sa sarili ko. Yan. Ay, tsaka syempre, sa tuwing magagamit natin ng TV na to, hindi natin malilimutan kung saan to nanggaling. Yan. Ganda, no? Grabe, oh. Wow. So kasi ang ina-expect ko lang dun sa mga hindi nakakaalam, ang ina-expect ko lang dati sanang bilhin TV, yung ordinaryong TV lang, hindi siya QLED, hindi siya OLED. So ito, 2,000 ang price nito, nakita ko sa online, naging 1,400 lang. O di ba? Kaya wow, bonus QLED. QLED pa. Ito natin to. Yun! Ito yung pinagtsatsagaan ko dati, oh. Di ba? Yung masakit na sa mata, hindi na worth it. Hindi na safe sa mata. Kaya deserve naman natin at this time na magkaroon ng bagong telebisyon. Yun. Yan. Umpisa na natin, panoorin natin yung tatlong Spot Pinoy. Yan. <laughs> Nanood tayo live eh. Buksan natin. Yan, yan, yan. Buksan na natin to. Panoorin natin tong pinapanood natin mga. Tingnan natin gaano kalaki, ano? Bah, ayos na. Ayos na, saya. Ah, saya, ayos na. Laki, grabe, oh. Oh my goodness. <laughs> Ang bihira. Tingnan nyo naman yung pinapanood natin ngayon, mga kainags, ano? Talaga naman jambuhala. Ano? Baby girl, baby girl. Ayun na, ayun na, ayun na. Ano to?
At the hospital, old man.
Yan, maglaro muna tayo ng Modern Warfare 3, yung pinakita kong game sa inyo kanina sa Best Buy. Laki nitong TV na to. Sarap maglaro rito, mga kainags, oh. Kita mo, kitang-kita, ano? Oh my God, na parang nahihilo ako, ah. Nako, una agad ay. Saan ang kalaban?
Yun o. Ah, patay. Dead ball. Tama-tama, ano natin to? Inisin natin to. Masyadong ano to. Ang dami to. Yan, maayos na mga kainags. Ano, ayos na natin. Nandun oh. Nandun na sa sulok yung na-organize natin mga basura. Ganda natin na, ano. Okay, tama. Ayos na. Pwede na, pwede na. Ay, naku po, Panginoon. Maraming salamat po at makakapagpahinga na muna tayo. Habang nagpapahinga tayo, manonood muna tayo ng television, Spot Pinoy. Parang naduduling ako sa laki ah. Parang baka naninibago lang yung mata ko mga kainags. So, nasanay kasi tayo na medyo maliit yung TV natin eh. Pero parang naduduling ako. Parang <laughs> baka kailangan ko i-adjust ng konting layo yung aking pwesto. Yan. <laughs> Parang nahilo ako ah. <laughs> Pero mukhang ano, nag-a-adjust lang ang mata ko.